Alright, eto na, ah, kausap natin si Michael Domingo, ang head coach. Ah, kanina tinanong ko to. Ah, pasensya ka na, on the spot kita kasi yun ang uso ngayon eh.
Ah, wala problema.
Pero tanong kita ulit para mas ma-explain mo na maayos kasi dami nating uh, mga kritiko ngayon.
Oh.
Gusto namin makasure na hindi matibay. Of course, lahat naman pwede mangyari. Pero ang tanong ko talaga, paano mo pinaghandaan yung, yung stamina at saka yung body shot ay hindi basta-basta tatabla ng ating bata? Yun talaga yung pinatanong ko eh. Alam kong handa na siya eh. Paano lang niya pinaghandaan kung ano?
Hindi. Bago pa yung laban, alam na natin na lahat ng mga Pilipino pumunta sa Japan, nababody shot.
Mm.
Di ba?
Mm.
So, hindi pa nangyari yan, pinaghanda namin kasi alam na namin na ang mga Pilipino mahina doon sa tiyan. Pero hindi ako naniniwala dyan.
Mm.
Kasi ang, ang masakit, pag tinamaan ka, pupunta sa, pupunta sa utok, yun ang sinasabi nila masakit.
Mm.
Pero pag matapang yung loob mo, kahit anong sakit pa yan, matitiis mo. Kaya walang mahina o walang training na sinasabi.
Mm.
Kung ma-, kung, kung masakit, tiisin mo.
Mm.
Yun lang talagang sa boxing.
Ganun talaga yun, no? Pag natamaan ka, pag ano talaga, miss talaga, ta- talagang matata.
Ti-, tiisin mo. Oo.
Alam, parang alam ko na ano, hindi talaga tayo mahina sa body shot. Alam ko sa, malakas lang tayo mangasar.
Yun, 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 ma-, yun, yun, doon tayo magaling.
<laughs> Hindi, hindi, hindi.
<laughs>
Ito, seryoso, mukhang ano nung eh, napanood ko yung media workout, mukhang magaling din tong kalaban eh. Ang ga- parang maganda rin yung mga head movement. Anong nababasa mo sa sa tingin mong estilo ng gagawin ng kalaban? Kasi lapit na eh. Di,
Hindi, yung kalaban, tit-, lahat naman tiningnan ko yung mga video niya.
mm, harap ka ng konti pa, para, mm.
Ah, pag ang mag-, maganda sa kanya, eh, relax lang siya, relax.
Mm.
Pero hindi siya maka-, tingin ko hindi siya makakahabol sa bilis ni Melvin.
Mm. Ah, alam ko you want uh, you want to be you want to be impressive kasi siyempre harapan ng mga kapwa Pilipino. I- ikaw sa tingin mo, of course, sabi mo titirahin ko titirahin eh. Pero yung assessment, you think ano to, magkakatapusan o ano?
Palay ko, titingnan natin before sa kwan, before sa, ah, ah, titingnan after four rounds, titingnan natin.
Mm. Alam mo, ikaw isa ka na sa pinakamagaling na coach.
Kasi,
Aminin mo na meron kang ano, belt ng W B C. Anong ano, anong pakiramdam na as a trainer, you are in a big conference like this? At anong masasabi mo sa mga kapwa trainer din natin sa Pilipinas? Kasi may stigma rin na yung sa mga trainer na eh, ano eh, how do you improve as a trainer? At uh, yun, paano ba na, paano ba humawak ng isang dekalidad na boksingero? Ano bang ginagawa mo para makarating doon din yung mga ibang trainer tsaka boxers?
oh, madali lang yan. Ah, kaibiganin mo, kaibiganin mo yung boxer mo, gawin mong kapatid, tapos respeto, unity, yun na yun.
Mm. Mm.
Pag nagawa mo yun, okay na yun.
Talag. Eh, paano kung medyo matigas ulo yung boxer?
Iwan mo na.
Ay, wala. Wala. Bilis na sagot.
<laughs>
Di ba pwedeng second chance? Ibig sabihin mabait si Melvin, mabait. Masunurin talaga.
Ah, lahat naman ng boxer ko mabait eh.
Ah.
Kaya pag ayaw, pag matigas ang ulo, ayaw sumunod sa coach, huwag ka nang mag, magdadalawang isip. Iwan mo na.
Uh, okay.
Kasi sakit sa ulo yan.
<laughs> Okay, sakit sa ulo.
Magiging problema mo yan.
Okay. Alright, sige, last message sa mga fans. Suportahan si Michael Domingo at saka yung boxer niya. Message mo. Tsaka shoutout mo kung sino mag-isa may shoutout. Dito ka tumingin sa camera.
Ay, shout out si Sanman Boxing Cebu.
Ayan.
Ah, thank you Pao sa pag-interview at saka salamat po sa suporta. Sana suporta natin si Melvin Jerusalem this coming twenty-two. Kasi itong isa to sa pa, mga mabibigat niyang laban ngayon dito sa Pilipinas.
Yan.
Thank you po, thank you. God bless you po.
God bless. Wala kang channel? YouTube channel, Facebook? Wala. Hindi ka pa vlogger?
Wala, okay na. Channel.
Oy, alam, pag nanalo to ha, Pacquiao Elorde Awards Trainer of the Year candidate. Nominated nyo na.
Sa March, sa March.
<laughs> Okay. Sige, thank you.